Asa kaya to si Papa, no? Basin kasukan na pug ko karon ba? Taysa, ah, basin nilakaw. <laughs> Salamat! Wala na si Papa! Wala ka na ko! Hala, naman din si Papa. Maghinay-hinay ko. <laughs> Di ba kay si Papa ba? Wa jud ka sa sa ko ah. Inaanak ka marama si Takloy.
Takloy, uli.
Agay!
Asa ka, asa ka?
Mulag!
Kapila ta kagiingnan nga dili mo laag, gahi jud kay kag ulo.
Ah, si Papa ba?
Ito sulod, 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 sulod.
Agay!
Dala-dalaon pa nimo ng teddy bear ug mahugaw na.
Agay!
Sulod, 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 sulod.
Agay pa!
Ambil ang teddy bear eh. Ambil na, ambil na. To sulod.
Ah!
Bataan eh, buluyagon kay sa nga tanan.
Timing, natudog si Papa. Hagok kay si Papa bay. Kaysa, ang akong teddy bear. Waon din ako ni di ay.
Takloy!
<laughs> Di ka ko si Papa. Agay! Agay! Nauga na noon ko. <laughs> Wala nang masigot na sunod si Papa bay. Hala, si Juyak.
Uy, Takloy! Halak ka ni sibat na pugka sa bala ba?
Wala man, nananghid man ko di Papa.
Sus, mga ating na pugka! Tara, alita!
Ah, dili day ko.
Ipakapoy kapoy, yung ganun ba?
Ngano magagawa ko man pagkagukod sa kuha?
Pauli na dito ba? Kay kasukaan nyo karon.
Dili lagi ko.
Di nyo kasabot ha?
<laughs> Awa, naumod noon ka.
Takloy! Takloy! Kinig yung bataan ni ba? Oh. Si Juyax man yun. Tan-o na ko bi. Uy, Juyax! Kakita ka ni Takloy?
Na, nito eh. Gidakop na ko, di madakpan.
Unsa man ka nagkiyang man ka?
Na, kanay mo anak ba? Sipat kayo.
Giunsa man kang Takloy?
Di madakpan ay, naumod pinoon ko.
Kinig yung bataan eh.
Tanaw ra diha, bisag nagtagtago ra na.
<laughs> Libak kayo si Juyax bay. Ug si Papa kay wala jud kadakop sa kuha. <laughs> Bisag mula ag galit ta, di ta pala agon. Pila ray pagsugot ana, mobalik man ko sa balay. Stricto man kaayo, murag wala ni agi pagkabata. Hi. Pero sige lang, di man gihapon siya kita nako. <laughs>
Asa man itong bataa to ba? Mhm. Naiulo na kita. Mao na gyud eh, Takloy gyud eh.
Libak kay si Papa bay. <laughs>
Unsay liba? Unsay liba? Ha? Unsay liba? Unsay liba? Ha?
Pa.
Uli, uli, uli.